Ayan, sige. Counter steer mo. <laughs> Alam mo na yan, Torque. Pag Ducati, dikit-dikit Ducati yan.
Kagad eh.
Sana all ka na lang talaga, oh.
Oo, pero
Eto si Jigs, bibili na to ng panigale, oh. Yan, natitingnan na ni Jigs.
Sinampal na naman tayo ng kahirapan.
Nasampal na naman tayo ng <laughs> kahirapan. Iba talaga nakakaluwag ng konti, eh. Tapos, nasampal ka na ng kahirapan dito. Eto pa, sasampalin ka ulit ng kahirapan dito. <laughs> Yan. Oo. Nasampal tayo ulit ng dalawang beses.
Kaliwat kanan.
Oh, tawa na lang Kong TV.
Ayun pa oh, tinan mo.
Yung, ayun pa nga. Andun sa dulo. Oh. Izo-zoom ko na lang. Ayan. Yan. So, may Lambo, Mustang. Sa likod ng Mustang, may Porsche pa.
Ito ano to, 400?
Oh, mga 400 kasama yung flash. Tapos, nagbagong helmet pa. Mukhang may balak na nga talaga si Jigs, oh. <laughs> Ito yung amin, dito namin nilagay.
Budget bill, yun dyan yung budget bill.
<laughs> Dito daw yung budget meal, sabi ni Jigs. Pero malupit naman yan. Sana kaya mo Aussie Racing ni Jigs, oh. Oh. Aussie Racing yan, pre. Oh, B4S na MTS, oh.
Sa'yo, may isa ka pa.
Shout out Frozenice Motovlog.
Yun.
Mahalata nyo si Richard pag kumikita sa Facebook. Nag-upload. Nai-inspire. <laughs>
May bago ka, di ba? Yung wheel for
Wheel for Drive, oh.
Yung?
Wheel for Drive, bago kong channel.
wheel for.
Ah, may bagong shout out Will for Drive.
Oh, shout out, Wheel for Drive. Oh.
Yan.
<laughs>
Hanap ka suntukan. <laughs> Ano bang channel yan? Road Rage channel ba yun?
Oh, Road Rage channel.
Gusto ko to pag ano eh, nakipag-away sa ano eh. Sa comment.
Oo. Anong pangalan mo sa TikTok?
Oh, meron. Ano, may fan dito, oh. Ayan, grabe, oh.
Ano sabi mo?
Big fan niyo po siya.
Ah, anong pangalan mo?
Ano, only fans?
Only fans yan.
Only fans?
Shoutout sa'yo. Ay, ano ba yan?
We can only
Tawag ba yan?
Opo.
Ba't nanginginig?
Wala po akong kain ngayon eh.
Like stars oh, yeah.
Oh, pakainin mo!
Ah, mapakainin. Sino yung nagpunta siya? Oh, pakainin. Teka, teka. Kakain.